Itong batang to, tinakasan pa ako. Terra! Terra! Huwag mo akong pinagloloko ng ganito! Terra! Anak! Saan ba nagsuot yun? Terra! Anak! Terra! Andiyan na si Terra! Ay! Sang'gre.
Ako po ito.
Ikaw si Sang'gre.
Hmm. Hmm. Anong balita? Nahuli niyo na ba yung Sang'gre yon?
Konting tiis na lang, Gob. Pinataasan na natin yung pabuya. Kaya sigurado may kakagat doon. Lalo na yung makakapit sa patalim.
Narinig ko na dati yan eh. Narinig ko na yan dati! Ang sabi ninyo, may kakanta kung magbibigay kayo ng pabuya. Eh, nagbigay tayo ng reward! Wala pa rin yung Sang'greng yon! Ha? <laughs> Wala!
Ayan. Ayan. Ginagawa mo talaga eh, no? Ginaya mo yung costume ng Sang'greng yon para lang patunayan na may kapangyarihan ka. Paano ginawa yun? Ha? Nawala ka kaagad at nakapagbihis ka agad, ha? Bagong magic ba yan? Pinapakita niyo sa akin? Nasaan mga kakuntsaba mo? Akiro! Dina! Lumabas kayo dyan! Nasaan sila? Ha? Kinaya mo ba talaga? Nandyan ba sila? Ano, may bagong magic ka na naman papakita sa akin? Terra, huwag mo akong pinagbibiro ng ganito! Ay, anak! Nak! Wa, oh, eh, eh, ibaba mo yan. Delikado yan. Ibaba mo yan! Terra!
Nawala yung sugat. May kapangyarihan ka nga.
Totoo po ang sinabi ng kapre, nanay. May kapangyarihan po ako. Hindi po ako katulad ng mga... ng mga karaniwang tao. Kaya nanay, totoo rin po kaya na may lahing diwata rin po ako.